Kumusta mga kabayan? Ngayong araw ay pag-uusapan natin ang isang nakakagulat na kwento ng pang-aapi at pang-aabuso ng kapwa natin Pilipino sa isang Pilipina sa Sydney, Australia. Ano nga ba ang nangyari? Tara't alamin natin ang buong detalye. Noong taong 2013, isang Pilipina na papangalanan nating Rosa, ang nagkaroon ng pagkakataon na makapunta sa Sydney, Australia, matapos siyang makipagsapantaha sa mag-asawang Joshua at Sheila McAleer, na naninirahan sa Rockdale, sa Sydney, Australia. Ngunit, ang mga pangyayaring sumunod ay nagdulot ng matinding bangungot at malaking pagbabago sa kanyang buhay. Paano nga ba napunta si Rosa sa pangangalaga ng mag-asawang McAleer? Ayon sa mga dokumento sa korte, ito'y nag-umpisa ng imbitahan ng mag-asawang McAleer si Rosa na pumunta sa Australia, sa ilalim ng tourist visa, para tulungan si Sheila McAleer na alagaan ang kanyang bagong silang na anak. Matapos nilang mapapayag si Rosa, ay inasikaso ng mag-asawa lahat ng kayang kailangang dokumento upang siya ay makalipad sa Australia, tulad ng kanyang tourist visa, plane ticket, at pasaporte. At noong May 2013, nakarating na nga sa Australia si Rosa, sa pag-aakalang 3 buwan lamang ang itatagal niya sa bansang ito, at tutulong lamang siya kay Sheila sa pagbabantay ng anak nito. Noong una ay maayos ang pagtrato sa kanya ng mag-asawa, subalit sa katagalan, hindi inakala ni Rosa na gagawin siyang tagalinis, tagaluto, at tagaalaga ng anak ng mag-asawa. At nang kalaunan, ay unti-unting naging pagiging alipin ang pagtrato sa kanya. Labag sa tourist visa conditions ng biktima ang magtrabaho sa Australia. Ngunit ito ay hindi sinunod ng mag-asawang McAleer. Patuloy na nanilbihan sa mag-asawa si Rosa, kahit expired na ang kanyang tourist visa. Hindi siya pinayagang bumalik ng Pilipinas hangga't hindi niya nababayaran ang initial travel expenses na ginastos ng mag-asawa para makarating siya sa Australia. Tinakot rin siya ng mag-asawa na kapag nagpumilit siyang umuwi sa Pilipinas, ay may mangyayaring masama sa kanya at sa pamilya niya sa Pilipinas. And mag-asawang McAleer di umano, ay nanakot kay Rosa, na sila ay may mga koneksyon at kakilalang mga opisyal na pulis sa Pilipinas. Sa takot na tutuhanin ng mag-asawa ang kanilang banta, ay nanatili si Rosa sa Australia, at nagpatuloy ang pang-aabuso sa kanya hanggang October 2016.
Pinagtrabaho ng mag-asawa si Rosa ng 24 oras kada araw, at mula sa pagiging tagalinis, tagaluto, at tagabantay ng anak ng mag-asawa, ay dinala rin siya sa tindahan o grocery store na pag-aari ng mag-asawang McAleer, upang manilbihan at magtrabaho doon bilang tindera. Dito, ay nadagdagan pa ang kanyang oras ng trabaho, na nagiging 6 o 7 araw kada linggo, nang walang sahod. Pinagbawalan din si Rosa na makipag-usap, o makipagkaibigan sa ibang tao, at hindi din siya pinapayagang umalis ng bahay kung hindi kasama ang mag-asawa. Labis-labis ang pagdurusang dinanas ni Rosa sa tahanan ng mag-asawang McAleer. Siya ay napilitang sumunod sa lahat ng mga utos ng mag-asawa, dahil na rin sa takot na saktan siya, o ang kanyang pamilya sa Pilipinas. Paulit-ulit siyang pinapagalitan, at tinatakot na kailangan niya munang bayaran ang utang niya sa mag-asawa, at ang lahat ng ginastos nila para makarating siya sa Australia, kaya nararapat lang na magtrabaho siya para sa kanila. Sa kabila ng mga paghihirap, nagtagumpay si Rosa sa pagtakas noong October 2016. At dahil dito, nag-utos ang mag-asawang McAleer, ng pribadong investigador, upang hanapin at dalhin si Rosa pabalik sa kanila. Pinakilala ni Joshua McAleer sa mga investigador na kasintahan si Rosa, at ito ay sumama sa ibang lalaki, kaya gusto niya itong hanapin upang maipadeport pabalik ng Pilipinas. Nagpatuloy ang paghahanap kay Rosa hanggang noong July 2017, nakatanggap ng tip ang Australian Federal Police tungkol sa paglabag ng mag-asawa sa Anti-Slavery Act, hanggang sa sila ay naimbestigahan at inabisuhan na humarap sa korte noong 2019. Nag-declare ng guilty plea si Joshua at Sheila McAleer sa mga akusasyon sa kanila, tulad ng pag-engganyo kay Rosa, na pumasok o manatili sa sapilitang pagtatrabaho, at pagtatago ng isang hindi autorisadong mamamayan sa Australia. Sa isang pagdinig, iniharap ng mag-asawang McAleer ang kanilang pagsisisi at sila ay humingi ng tawad sa kanilang nagawa kay Rosa. Nag-alok din sila na magbayad ng 70,000 Australian dollars, o mahigit 2.5 million pesos, bilang kompensasyon o danyos, sa kanilang nagawa. Sa kanyang salaysay, ibinahagi ni Rosa ang sakit ng kanyang nararamdaman, sa naranasan niyang pang-aalipin ng maasawa, at ang naging matinding dulot na trauma nito sa kanyang buhay, at sa kanyang pagkatao. Binanggit ni Rosa na bago siya pumunta sa Australia, siya ay may trabaho, at masaya kasama ang kanyang pamilya sa Pilipinas.
Noong June 2021, ay nakamit ni Rosa ang hustisyang kanyang matagal na hiniling. Si Sheila McAleer ay hinatulan ng 3 taon at 3 buwan na pagkakakulong, na may non-parole period na 14 na buwan. Siya rin ay inatasang magbayad ng $45,000, o mahigit 1.6 million pesos, na kompensasyon para sa biktima. Samantalang si Joshua McAleer naman, ay hinatulan ng 2 taon at 6 na buwang pagkakakulong, at magbayad ng 25,000 Australian dollars, o mahigit 900,000 pesos na reparasyon sa biktima. Ang kwento ni Rosa ay kwento ng katapangan at pag-asa. At sa bawat pag-amin at pag-akay ng responsibilidad, nagbubukas tayo ng daan para sa mas ligtas at mas makatarungan na mundo. Sana'y magsilbing paalala din ito sa ating mga kababayan na nangangarap na magkaroon ng maginhawang buhay sa ibang bansa, na hindi basta-bastang magtiwala sa kung sino man. Dapat tayong maging maingat bago tayo sumugal sa kahit anong bagay. Importante na alagaan natin ang ating mga sarili, at ugaliing maging mabusisi sa mga bagbagay, at sa kung anuman ang mga oportunidad na dumating sa ating buhay. Mga kaibigan, huwag tayong maging bulag sa mga kwento ng pang-aalipusta. Mag-subscribe na sa aking channel, para sa mas marami pang makabuluhang kwento at impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok. Hanggang sa susunod na episode.